Hello Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong maayong buntag sa inyuhang tanan ug happy Sunday sa inyuhang tanan-tanan mga boss. Maghatag na pud tag guide karong adlaw, no. Ah, Sunday, Linggo, araw ng Linggo. Um, maghatag na pud tag hot probables all draw mga boss karong adlaw. Sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay sa tuang hot probables karong adlaw, no. Okay, mag-recap po na ta mga boss sa tuang Uh, uh, result gahapon, ha? Ang result gahapon mga boss, two P M zero eight seven zero eight seven. Congratulations mga boss kung naka-pick mo ani sa zero eight seven gahapon. Daog ta ni gahapon, on the spot ni gahapon mga boss. Diri sa five P M draw wala ta kadaog ani mga boss, okay? Wala ta kadaog. Din din sa nine P M draw ay uh, nine three zero. Uh, ligas ato ang pahabol sa nine P M draw mga boss, no, kay six three zero ato ang pahabol. Ha, wa ta katuwad sa nine, uh, six three zero, no. Pagkasayang namang gyud, pero sige lang, bawi ta karong adlaw, August eleven, twenty twenty-four, adlaw sa Domingo. Okay? Ah, uh, before na mag-start mga boss sa paghatag og guide karong adlaw, palihog kog like mga boss sa atong YouTube channel BOSSREN three D Vlog, and then paki-subscribe na rin mga, mga boss kung wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, para ma pakipindot na rin po sa notification bell para araw-araw po kayo ma-notify din sa ating ina-upload na video araw-araw. Okay? Ay start na tayo mga boss, di naton lang ano na tuang ihatag na kombinasyon karon, ha? Ah, gamay ra niya itong kombinasyon karon mga boss, sa mga ganahan lang mo sabay sa tuang mga kombinasyon karon, sabay lang ninyo mga boss, okay? Sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay, ha. Disclaimer lang mga boss, wala tayo sure win, ha. Okay, guide run niya to ang ipanghatag mga boss dire, okay? Ang atong unahon mga boss, ang atong eskalera ay magkumpiyansa sa atong eskalera karong adlaw kay delikado sa atuang guide karon ng eskalera. Nata eskalera nga rin mga boss, seven six five. seven six five atong eskalera mga boss, seven eight six. Ha, seven eight six and then eight zero nine. Muni akong based eskalera karong adlaw mga boss. Pag target og rumble mo ani, klaro ba mga boss ang atuang kuan? Wa na may unod akong pentel pin. Ha mga boss, pag target og rumble mo ana ha, sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa atuang hot probables karong adlaw mga boss. Ha, napaikuan mga boss, eh, kini sabay lang ninyo ha, piliin lang ninyo mga boss ang atuang eskalera karong adlaw. Okay? And then four, uh, two four three mga boss. Okay, pag target og rumble mo ani mga boss, mas maayo mag-target, uh, mag-rumble lang mo diretso. Okay? Pero kung namin mga tinaguan dira sa inyo hang sariling kombinasyon o naa ba mo'y mga angle guide nga ra sa inyo ha, maulay sigurado siguraduha og patad mga boss ang inyong mga kombinasyon. Okay? Aron kung magawas man gani ang inyong mga kombinasyon, dili mo magmahay. Okay mga boss? seven eight eight. Kini seven eight eight always ko ni ginabalik-balik sa ko ang mga kuan mga boss ha, guide. Then four four one. four four one ni mga boss ha, four four one. Okay, murag di naman nakita, wait lang. Okay, four four one ni siya mga boss ha, four four one, four four one. Okay? Uh, six seven seven. Sabay lang ninyo atong double mga boss, maganahan mo sabay ha. Sabay lang ninyo ni. Okay? Pagpili lang mo dira mga boss og usa ka buok sa tuang mga kombinasyon ay inyo hatag patad. Kining six one one balik na pud nako og nine one one kay hot ang uno mga boss. Ah, ug doon nami kapamares aning one one parisi ninyo mga boss ha. Ang one one. Kay wa pa nakalusot mga boss, sugod pa atong July, wa nakalusot hangtod karon, walang gihapon. Okay, trifle ta mga boss, trayo. Basin mga lit ang trayo ba? Ha, magtrayo mo mga boss, basig mga lit ang trayo. Ang trayo nato kay eight eight one one nine nine nine. Okay? Muna tong trayo mga boss karong adlaw, sabay lang ha, ayaw ko tagpatad mga boss, pagpili lang mo og usa ka kombinasyon, okay? And then ang atoang And then ang atoang nata M C A mga boss, basig ganahan mo ganahan mo og M C A karong adlaw, nato ay nine five zero, two four eight, six five eight. Okay, muna to M C A mga boss, pag target og rumble mga na, respetarin ninyo sa mga ganahan lang ha, respetarin ninyo sa mga ganahan lang, okay? And then dito na tayo sa ating last two. Last two natin mga boss ha. Ang last two natin mga boss, dito na rin tayo kumuha ng kamo na'y bahala pamares sa atong last two mga boss ha, basig na sayop og pamares, kamo na'y pamares og ah, basig na mo'y mga tinaguan dira sa inyo ha, na pwede pamares, uh, parisi lang niyo mga boss sa ato ang last two pair karong adlaw, okay? Uh, last two pair na tong karong adlaw. Last two pair na tong karong adlaw mga boss kay seven wala seven one one seven, then eight one one eight. Kung na may pamares dira ani sa ato ang mga last two pair mga boss, parisi lang ninyo mga boss ha. one zero Tatarungan be. one zero zero one. Okay mga boss, parisi lang ninyo atong last four ha. Kung na may pamares sa atong last four karong adlaw, parisi na ninyo mga boss. two zero zero two. Pag last four mo mga boss, basig mo buhagay ang last four karong adlaw, nine one one nine. Ha? And then five two two five. Yan atong last four karong adlaw mga boss, basig naa mo'y pamares sa atong last four karong adlaw mga boss, parisi lang na ninyo ha. Okay? So diri na ta sa atuang diri na ta sa atuang kuan mga boss, hot probables karong adlaw. Okay, itong hot guide today. All draws ni mga boss ha, atong hot guide today. Ha, hot guide. Okay mga boss, hot guide today nato no, hot guide. All draws ni mga boss ha, all draws ni. Okay, all draws ni atong hot guide. All draws atong butangan all draw. Yan. All draws, murag di ba kasya. Ano naman nakabutang sa igbaw mga boss ha? Hot guide probables all draw ha? All draw na itong mga guide mga boss ha. Okay? Ang atong kombinasyon karong adlaw, hot guide combination natong adlaw mga boss kay number one, nine one seven. Kamo na ibahalag lubag ani mga boss ha, nine one seven. Number two, nine one eight. Number three, uh, eight one zero. Okay, pag target og rumble mo ani mga boss karong adlaw ha. Kabalo naman sa lubag ani mga boss ha, lubagan na ninyo kung ganahan mong lubag. Kini may ang shadow ani mga boss kay six four two. six four two ang shadow ani nine one seven mga boss ha. Ito ang shadow nito ay itong nine one eight four six three. four six three ang iyang shadow mga boss ha. At ito naman eight six five. Ah, kamo na ibahala lubagan na mga boss ha. Lubagan na lang ninyo. Okay? Number four na tayo mga boss. Number four. Kita ba mga boss? Wala unod akong pentel pen. Pasensya na po ha. Ah, number, number four na tayo no. Dito tayo sa two zero six mga boss. two zero six. Kabalo naman sa mga lubag ana. O lubagan lang ninyo sa mga ganahan. Bulubag. seven one five. Okay? And then number six.
Ato ika number six kay five two nine. Pag T R mo, ana mga boss, T R. Target rumble na mga boss ha. Pag target og rumble mo ana mga boss. Ha? Okay, and then sa atong is-, natay kuan mga boss ha, ato natay hot extra. Hmm? Hot extra nato karong adlaw mga boss, basig na adri mo agi sa extra nato. Okay, extra. Hot extra nato mga adlaw karong mga boss kay three eight five. three eight five four six three seven nine five four eight five. Okay mga boss, pag target og rumble mo ani atong extra, ha? Pili lang na mga boss, upat ra na kabuok ha. Pagpili lang mo og sa kabuok dira mga boss, okay? And then ang sunod natin mga ibibigay mga boss, ang ato ang pasakay na no. Pag gitri mo sa atong pasakay karong adlaw. Ato ang pasakay karong adlaw. Always ko garimain sa inyo ani atong pasakay mga boss, pag gitri o gito mo sa atong pasakay, ha? Permi ko garimain sa inyo ha, pag gito, gitri mo sa ato ang pasakay. Muna atong pasakay karong adlaw mga boss, pag gito gitri mo sa atong pasakay na eskalera nga ra mga boss na zero one two. And then apoy dra ang ato ang mga kombinasyon kining one three eight mga boss. Respeta rin na ninyo ang one three eight mga boss, ang shadow ani ha kay six three eight. six three eight ang shadow mga boss. Respeta rin na ninyo mga boss ha. Okay? And then next natin mga boss ang atoa ng pa-sure. Atong pa-sure mga boss karong adlaw. Pa-sure nato kay sa mga ganahan lang mo sabay ha, atong pa-sure mga boss kay one two five. Ato na nang gihatag ang one two five, babalik-balik na nato ni six zero seven iyang shadow mga boss. Respeta rin na ninyo, target o rumble karon. Okay? And then ang next natin ay ato ng pamuste. Okay, tapos na tayo. Pamuste na lang mga boss. Atong pamuste karong adlaw. O, na di na moagi ako ang pamuste nato karong adlaw. Pag gito gitri mo sa atong pamuste karong adlaw mga boss ha. Basin dahil maggito o gitri atong pamuste karong adlaw. Okay muna atong pamuste karong adlaw mga boss. Nadira ang six six, ah, six one three, no? Nadira ang six one three. Ug naa po dira ang six five three. Ha? Basi ganahan mo na mga boss pag gito og gitri mo ana. Sa atong pasakay pag gito og gitri mo sa atong pasakay mga boss ha. Kay mura na to ang uh, kombinasyon karong adlaw mga boss. Sasabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay sa atong mga hot probables karong adlaw. Ah, kung ganahan mo, sabay lang ninyo. Okay mga boss, ma-exit na ko og daghan salamat sa mga naglantaw sa atong video na gina-upload taga adlaw. Thank you, thank you so much po sa inyo sa mga nag-like, subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Maraming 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 salamat po. Okay mga boss, exit na ko. Good luck and God bless po sa inyo.